Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Hanggang sa ngayon po, yes, wala pa rin pong desisyon ang Korte Suprema kung ang RA 12232 ba ay constitutional or unconstitutional. At syempre po, bago po tayo magpatuloy, ako po ay nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So, yan po, <laughs> mga kabarangay. Kahit ano po ang mangyari, kahit ano pa po yung ating sa iko-content o sasabihin, ay lagi po na ang RA 12232 po ang nangingibabaw, mga kabarangay. At nakatakda ang halalan November 2, 2026. Hindi po mapipigilan yan. Wala pa kasing batas na pumipigil dyan. Wala pong TRO, walang status quo ante order, at hindi pa rin yan dinideklara na unconstitutional. Kaya yan po yung patuloy po na sinusunod po ng COMELEC. At marami din po yung <laughs> nagtatanong, mga kabarangay, na ito na ba yung huli o kahuli-hulihan na pagpo-postpone sa halalan pang barangay? <laughs> Marami po ang mga nagsasabi rin, namimilosopo na baka pagdating po ng November 2, 2026, eh gagawa na naman ng batas yung mga gumawa niyan, ano po? Baka gagawa na naman sila ng batas na iuurong na naman yan sa 2029. Posible ba? Mga kabarangay, sa nangyayari po, siyempre lahat po posible. Dahil habang nandyan po sa posisyon yung mga taong yan, dahil sila po yung may hawak sa batas at sila na po talaga yung kumukumpas kung ano ang mangyayari. Ano, legal man ito o hindi. Ay talaga pong hindi tayo nakakatiyak na kung sakasakaling yung November 2, 2026 ay matutuloy na nga talaga, mga kabarangay. Kaya ko naman po nasabi, <laughs> mga kabarangay, na hindi tayo nakakatiyak. Eh kasi nga po dito po sa nangyayari eh. Ano? Yan nga po, wala pa ring sagot o hatol ang Korte Suprema. Kaya marami ang nagsasabi at isa na rin po yung ako na kahit ideklara po na unconstitutional itong RA 12232 na ito ay na-postpone na rin, postpone na rin yung December 1, 2025. So, talagang posible na gagawin ulit yan o uulitin. At halimbawa naman na yan po ay madeklara. Ito yung nakakatakot dyan, mga kabarangay. Kapag yan po ay nadeklara na constitutional, Lalong lalakas ang loob ng mga yan, mga kabarangay, na sa tuwing gusto nilang i-postpone, sa tuwing gusto po nilang gumawa ng bagong batas para sa halalang pambarangay, ay gagawin nila. Kasi nga, nandyan na, may jurisprudence na in case na yan po ay madeklara na constitutional. At kung hindi naman po yan madideklara na constitutional, sakaling yan po ay ideklara na unconstitutional dahil sa teknikalidad, dahil po sa kabagalan ng desisyon ng Korte Suprema, <laughs> eh, napopospon pa rin kahit unconstitutional, kaya paulit, ulit, ulit po na mangyayari yan, mga kabarangay. Habang nandyan po, lagi ko sinasabi, habang nandyan po yung mga taong ganid sa posisyon. Siyempre po, natural lamang kahit ako na nakaupo, i-extend yung aking termino. Eh, ba't naman ako tututol? Mga kabarangay, alalahanin po natin na kung sakasakali po, ano man ang mangyari, wala pong kasalanan yung mga nakaupo. Ano po? Hindi naman po sila yung gumagawa o gumawa ng batas para humaba yung posisyon nila sakasakali. Hindi po sila ang may kagagawan niyan. Ang may kagagawan po niyan, eh yung mga nag-akda niyan, mga nag-aproba dyan sa batas na RA 12232.